Wawa Dam, isang tourist spot dito sa Montalban, Rizal. Dito nagkubli si Andres Bonifacio noong panahon ng rebolusyon, na isa sa mga historical place dito sa lugar. At dito nag-ukit ng kwento ang ating mga rebolusyonaryong Pilipino. Dito rin naganap ang madugong labanan. Tara, samahan niyo ako alamin ang iba't ibang mga kwento at sekreto dito sa Wawa Dam. Mga kables, nandito na tayo sa arko ng Montalban, Rizal.
Mga kables, sa Montalban, Rizal na tayo.
Sa wakas, nandito na tayo mga kables. Ito mga kables, naghanap muna kami ng aming parking para safe na safe ang aming service. Shoutout nga pala kay ate, napakabait ni ate, tinago niya pa ang aming mga helmet. Shoutout sa'yo ate. Tara mga kables, punta na tayo sa Wawa Dam. Ito mga kables, napakarami ng mga bahay dito at napakarami din mga nagtitinda dito mga kables, oh. Yan, ito mga kables, ang mga dadaanan natin dito. Meron dito mga nagtitinda ng mga accessories, oh. Mga souvenir para pag uwi natin meron tayong mga dala sa lubong sa ating mga mahal sa buhay. At ayan mga kables, may kuweba pa. Ano kaya nasa loob niyan? Nakakatakot. At ayan mga kables, pagdating pala natin dito, magbabayad tayo ng entrance fee na 20 pesos lang.
Papuntang Wawa Dam. Kasi na sir, oh. Pag dumaan kayo dito, mag-entrance tayo ng 20 pesos. Dalawa kami nakasama ko, cameraman. Kaya babayad kami ng 40. So mga kables, ang aming ticket. Shout out sir. Thank you sir. Thank you po. Thank you po. Tapos, diretso na tayo.
At ayan mga kables, ang papuntang Pamitinan Cave. Ang Pamitinan Cave ay bahagi ng kasaysayan na tinatawag na Pamitinan Cave dahil ayon sa kasaysayan, ang kuwebang ito ay ginamit bilang taguan ng rebolusyonaryong Pilipino na si Andres Bonifacio. Isa di umano ang kuweba ng Pamitinan na naging sikretong punong tanggapan at doon sa loob ay diniklara nila ang kalayaan mula sa Espanya noong 12 ng Abril taong 1895. Sa kasamaang palad ay hindi tayo makakapasok ng Pamitinan Cave dahil under maintenance pa ito mga kables. Ayan, dire-diretso lang tayo doon, papunta doon sa liwanag. At iyan mga kables, isa rin itong lugar na to sa naging bahagi ng kasaysayan dahil dito nagkaroon ng madugong digmaan. Noong World War II, itong Wawa Dam ay naging saksi sa madugong labanan ng Amerikano laban sa Japan noong 1945. At ayan mga kables, nakikita nyo may mga bakas pa siya ng mga bala. Ayan, makikita natin. Ang Wawa Dam ay tinayo noong 1909. Ito ay may lawak na 85 metro. Ito ay tinayo para magbigay ng supply ng tubig sa Metro Manila. At ayan, puntahan naman natin ang sikretong paliguan dito sa Montalban, Rizal. At ayan mga kables, sasakay na kami ng bangka. Kahit kinakabahan, kailangan ituloy natin to para sa ating hinahanap na Secret River. At ayan sila ma'am, shoutout po sa inyo.
Kahit kinakabahan, masarap din pala sumakay sa bangka mga kables. Kasi pakiramdam ko parang tataob. Pero dapat kayanin.
Sa wakas, malapit na tayo mga kables. Makakarating na ako sa Secret River.
Sa wakas, nakarating din. Nandito na kami mga kables. Tingnan nyo, napakaganda dito. At ayan mga kables, baybayin lang daw namin ang lugar na to para humanap ng magandang paliguan. Grabe, napakalamig ng tubig mga kables at napakalinaw. Parang ang sarap ng lumangoy dito mga kables. Pero hahanap tayo ng maganda, yung medyo malalim. Ayun, nakakita ako ng bandang mga tao doon.
Ang init.
Tara, sundan nyo lang ako.
<laughs> Basa ako.
Mali pala na daanan ko, medyo malalim.
Ay.
Dito pala ako sa kabila.
Buti na lang hindi ako nag-ano. Ang sarap magtampisaw, ang lamig.
A few moments later, 2,000 years later, one eternity later.
Tubig.
At dito ngayon nakilala namin si Uncle Bong na nagbabantay ng lugar na to.
Oo.
Oh, sige, doon ka magbihis sa ano.
Ayan. Ayan si Sir, oh. Shout out sir.
Kulay blue.
Ang bait nating Uncle Bong.
Si Uncle Bong po ito. Ito po yung liguan ng Secret River namin. Kami po ang nagpangalan ng Secret River, walang iba.
Yun.
Mga organizer namin po ang nagpangalan dito.
Mga original dito.
Ito na po yun.
Yun.
Malawak.
Walang ibang Secret River kundi malaking bato.
Ayan dyan. Dito tayo maliligo mga kables, oh. Ang ganda, oh. Pero bago yan, magbihis muna tayo.
Sa malaking bato.
Tara.
Marami.
At dito tayo nakakilala ng mga bagong kaibigan.
Ayan, sir. Ayan si mga ka-blessing natin.
Shout out kay JR Dante.
Yun.
Follow natin si Kuya.
Oh, sir.
Blessing moto ya.
Blessing moto, sir. Ayan. Sir, saan pa kayo galing, sir?
Manila.
Sa Manila pa.
Manila po.
Ayan si sir, galing Manila pa.
From Tondo, Manila.
Ay, sir.
Ay, hindi. Santa Cruz pala kami.
Santa Cruz. Sa tiga Santa Cruz, Manila. Ayan. Shout out sa inyo.
At dito na ngayon nagpakita ng galing ang ating mga kaibigan.
Saktong-sakto yung talon, gitnang-gitna eh.
Taas yan, par!
Taas yan, yo.
No naman, malaglag ka. Baka natuwa ako sa ano yan. Sa paraiso.
Mababaw yan. Dito lang banda
May bato daw dito.
Gitna, malalim.
dito bandang gitna.
Gitna. Ito, gitna, oh. Dito, ito.
Maabot pa kamo dito.
Mababaw talaga to. Huwag niyo pilitin.
Hindi pa lubog. Ito, pasok ka dito po.
Ayusin mo na, baka mamaya mapunta tayo kung saan ah. Dito.
Baka mapunta tayo Parinaria.
Dito? Dito!
Dito, gitna.
Sa gitna, sa gitna.
Dito. Ang meron dito. Sukati mo, Jay. Ayan, ayan, oh, ayan, oh, ayan, sa natalo na. Ayan, sa kay kuya, kay kuya.
Baka sumobra ka naman ha!
Yan, yan. Lapag ka ba dyan? Lapag ka ba?
Lalim siya dito sa...
Dito mababaw, baka dito ako tumalon. Dito, dito, malalim.
No na.
Sige lang.
Ilang yan.
Mama pa mo.
Yun. Okay.
Ha? Gagawin vertical, okay lang yan.
Okay, okay, sir.
Vertical ni Jay, party. Mababa eh. Mataas sa akin, ah.
Okay, sir.
Yun!
Yun.
Ayun, mataas yung ano, pinti. Ano salamin?
Ganda ng pitik, sir.
Yan, at ang galing ng ating mga kaibigan, mga kabless.
Huwag na.
At ayan mga kabless, pauwi na pala kami. Baka abutin pa kami ng ulan dito. Nakakatakot kasi dumidilim na. Kailangan na namin makabalik. At ayan mga kabless, ayan nga pala yung bundok. Diyan nga pala nabuo ang alamat ni Bernardo Carpio, isang matapang at napakalakas na lalaki. Ang alamat dito sa Montalban, Rizal. Ayon sa alamat, bata pa lang si Bernardo Carpio ay nakitaan na siya ng kalakasan dahil bata pa lang siya ay kaya niya nang bumunot ng malalaking pako sa kanilang haligi. At nung siya'y magbinata ay lalo siyang hinangaan dahil sa taglay niyang lakas. At nung siya'y naglalakad, nakakita siya na nakahigang kabayo at hinawakan niya ito. At bigla itong lumakas at gumaling. Naging kasama niya ito at pinangalanan niyang Hagibis. Kasama niya si Hagibis sa pagtanggol at pagpuksa ng mga masasama sa kanilang lugar. Sa taglay na lakas ni Bernardo Carpio, maraming natuwa sa kanya at marami ring nainggit sa taglay niyang lakas. Dahil dito may dalawang praile na humingi ng tulong sa engkanto para masukol si Bernardo Carpio sa bundok at nung nahuli nila ito ay inipit ito ng naglalakihang mga bato.
At may paniniwala daw sa lugar na to sa tuwing lumilindol daw ay pilit na kumakawala si Bernardo Carpio sa pagkakaipit sa malalaking bato. At yan ang kwento ni Bernardo Carpio dito sa Montalban, Rizal. At ayan mga kabless, nandito na kami. Kung umabot ka sa video to, maraming salamat sa iyong panonood. Huwag mong kalimutan mag-like, comment, subscribe sa aking channel para lagi kang updated sa gagawin ko pang mga video.